Bulgaria, isang bansa sa silangang Europa, isang kakaibang tradisyon ang patuloy na isinasagawa taon-taon. Ang bride market ng mga Romani o mas kilala sa bansag na Gypsy. Isang katawagang ayaw nila at itinuturing na mapanira. Ang mga Romani ay may pinagmulan sa Hilagang India at nagsimulang lumipat patungong kanluran noong ikalimang siglo. Ngayon, matatagpuan sila sa mga bansang gaya ng Turkey, Romania at Bulgaria. Tinatayang mahigit 10 milyong Romani ang nakakalat sa buong mundo. Sa kabila ng kanilang pagkalat, nananatili silang tapat sa kanilang kultura. Mahilig sa musika, sayaw, at pamumuhay ng magkakasama sa hiwalay na komunidad. Ngunit dahil dito, madalas silang makaranas ng diskriminasyon at paghihiwalay mula sa lipunang kanilang ginagalawan. Sa Bulgaria, ang mga Romani ay nakatira sa mga tinatawag na shanty towns, mga barong-barong na komunidad na wala sa maayos na regulasyon. Kadalasan ay hindi sila nagbabayad ng kuryente at tubig dahilan ng galit at pagkadismaya ng ibang mga Bulgarian. Marami rin sa mga batang babae ng Romani ay humihinto sa pag-aaral matapos ang elementarya upang paghandaan ang bride market. Isang selebrasyong isinasagawa taon-taon sa lungsod ng Stara Zagora. Ito ay isang araw ng pagtitipon kung saan dinadala ng mga Romani ang kanilang mga anak na babae. Madalas ay nasa edad 13 hanggang 18 upang ipakita sa mga potensyal na manliligaw. Ang layunin, maikasal kapalit ng pera. Bata pa lang ang isang Romaning babae, inihahanda na siya ng kanyang pamilya para sa pag-aasawa. Tinuturuan silang gumawa ng gawaing bahay at inaasahan silang mapanatili ang kanilang dangal o virginity, na isang malaking bagay sa kultura. Dumarating ang araw ng pamilihan ng bride. Kadalasang ginaganap ito tuwing Pasko ng Pagkabuhay o iba pang pista. Dito, nagtitipon-tipon ang mga pamilya sa isang bukas na lugar. Ang mga dalagang Roma ay nagsusuot ng makukulay at makikinang na damit. Parang beauty pageant, pero ang premyo, isang mapapangasawa at pera. Kapag may napusuan ng isang binata, lalapit ang kanyang pamilya sa pamilya ng babae. Doon magsisimula ang negosasyon. Ang tawag dito ay bride price. Isang halaga ng pera na ibinibigay sa pamilya ng babae. Hindi ito literal na pagbili, kundi isang simbolo ng kakayahan ng lalaki na bumuo ng pamilya. Ang halaga ng isang bride ay maaaring umabot mula 20,000 hanggang 50,000 Bulgarian leva. Araw ng market, parang pista, may sayawan, tugtugan, at mga sasakyang magagarbo para ipakita ang kayamanan ng bawat pamilya. Sa halip, ang kanilang halaga ay nakabase sa ganda at kabataan. Hindi lahat ng Romani ay sang-ayon sa ganitong tradisyon.
At hindi rin ito umiiral sa lahat ng bansa. Ngunit sa Kalaidzi o Kicharomani ng Bulgaria, ito ay bahagi pa rin ng kanilang pagkatao. Sa kabila ng kahirapan at diskriminasyon, nananatiling matatag ang kanilang kultura. Isa itong paalala na sa mundo ng makabagong teknolohiya at pantay na karapatan, may mga komunidad pa ring nakakapit sa sinaunang paniniwala at kaugalian.